So, construction management yung pag-uusapan natin. At pag-uusapan natin yung dalawang pinakamatipid na paraan sa pagpapagawa ng apartment. Halimbawa, 2 hanggang 3 palapag na apartment o hindi kaya ng bahay mo, sarili mong bahay. So, mayroong dalawang paraan para makatipid tayo sa pagpapatayo ng apartment. So, ang unang paraan, pag-usapan natin yung unang paraan. Ang unang paraan ay bidding. Mag-invite ka ng mga kontraktor, mga 3 hanggang 4 na kontraktor. So, ipabid mo yung project mo. Pag hindi ka kasi nagpabid, ang mga kontraktor, sagad yan sila. 60% yan sila sa total cost ng project mo. So, ganun kamahal magpatayo ng isang building. So, pag ang total cost ng project mo ay 10 million, automatic 6 million sa kanila. Kaya ang magiging grand total ng project mo ay 16 million. Kasama na yung cost sa contractor. So, napakamahal. Pero kung magpabid ka, isang paraan yan para makatipid ka. Pababaan kasi pag bidding. Halimbawa, kung may apat ka na inimbitahan na kontraktor, yan, kung may apat ka na inimbitahan na kontraktor, pababaan yan pag bidding. Siyempre. Pero bago sila mag-bid yan, kailangan muna nila makita yung project. Yung plano, kailangan muna nila makita yan. Kasi doon nila ibabase yung pag-bid nila kung matatalo ba sila o may ganansya sila na konti. So, kung may mag-bid sa'yo na 59% o 57% yung isa, yung isa 55%, at may sumagad sa 50%, ang laking tipid nun. Diba? Kasi kung may kumuha ng 50%, nakatipid ka ng 1 milyon. Diba? Kaya magandang paraan yung pagbibid para makakatipid ka sa pagpapagawa ng isang apartment mo. Yun ang unang paraan na pinakamagandang gawin kung malakihan ang project mo. Yung ikalawang paraan ng pinakamatipid na paraan sa pagpapagawa ng apartment ay yung pag-DIY. Ibig sabihin niyan, ikaw yung magmamanage. Kumuha ka ng mga tauhan o kumuha ka ng isang foreman. Siyempre, Ang kukunin mong tauhan ay mga multi-skill o all-around, marunong magbasa ng plano. Yan. Sahuran mo lang sila per day. So medyo mataas ang rate ng unti pero mas maganda yon. Kasi kung multi-skill, mabilis sila magtrabaho. Ayan. Ang paraan niyan, makatipid ka. At siyempre kailangan ikaw mismo meron kang konting idea sa management, building management, construction management. So kailangan ka nito marunong gumawa ng scope of work. Halimbawa, gagawa ka ng isang scope of work sa loob ng isang linggo. At sa bawat araw, meron kang activity na matatapos nila. So, dapat may background ka kung ano yung mga kakayahan ng isang karpentero o mason. Kasi doon mo ibabase ang scope of work mo. Halimbawa, ang isang tao nakakahukay yan ng foundation o foundation sa column footing mo na dalawa. Dalawang hukay ang magagawa niya. Ang sukat is 1 meter ang kwadrado at 1 meter ang lalim. Yan. Kaya malalaman mo kung ilang pirasong hukay ang magagawa ng mga tauhan mo. Yan. Ganyan may babase yung scope of work. Halimbawa, yung isang mason, nakasintada yan siya ng 150 na hollow block sa isang araw na may alalay na isa. So, yan. Kaya, kasi kung may scope of work kang na ginagawa, doon nila ibabase yung activity nila araw-araw. So, ang scope of work mo, ipapaskil mo yan sa construction area mo, sa isang bulletin board. At titingin sila doon araw-araw kung anong activity na gagawin nila. So, pag medyo sinasagad mo ang activity, sinasagad din nila yung sarili nila, di ba? Hinahabol nila yung ginawa mong scope of work. Kaya mabilis yung project mo. Yan. Kaya kailangan ikaw mismo may background sa pagdating sa pagko-construct ng mga building. So yan yung pinakapatipid na paraan sa pagpapagawa ng apartment o ng bahay. Dalawang paraan lang yan.
So yung una, magpa-bid ka. Makakatipid ka doon ng 500,000 to 1 million. Pangalawa, ikaw mismo yung magmamanage. Yun yung pinakapatipid, yung ikaw mismo magmamanage kasi walang kontraktor na kukunin. Ikaw mismo yung kontraktor na may-ari ng building mo. So bago mo simulan ang building mo, kumpletuhin mo na ang papeles mo. Kailangan meron ka ng building permit, okay, architectural design, magawa ka rin ng structural plan o structural plan sa civil, tapos electrical plan sa mga engineer. So yan yung pinaka-importante, yung papeles ng building mo. Kumpletuhin mo yan. So kung kinapos ka ng budget, pwede mo naman ipatigil. Pero tandaan mo na may expire yung building permit mo sa loob ng isang taon. Yan. Pero may expire lang yan kung nakita nila abandonado na yung building. Halimbawa, wala na talagang tao, talagang abandonado na. Pero hindi naman yan i-expire nila kung nakita nila may gumagawa ng paunti-unti sa project mo. Makita nila na may mga tao doon gumagawa ng paunti-unti, kahit ilang taon pa yan, hindi yan may expire. So kung nakita lang nila na wala na talaga, abandonado, so i-expire nila yan. Kaya yun ang tandaan mo, huwag mong i-abandon ang project mo.